<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ay mag-aaral ng Ebanghelyo. Itong Ebanghelyong ito, ito'y nakasulat po sa Biblia. Hawak ko po Biblia, New Testament lang. Dahil dito lang tayo mag-aaral naman. Hindi man tayo kukuha ng passage doon sa Old Testament. Dahil kumpleto naman na ito eh, kahit New Testament lang. Po. Pero bago tayo papalahot, tayo muna ay mananalangin. Hingin natin ang tulong ng Panginoon Diyos upang tayo ay makinabang, mabusog sa pagkain pangkaluluwa. Salamat, Panginoon Diyos, minsan pa kami po'y dumudulog sa luklukan ng iyong biyaya. Samahan mo po kami sa aming pagbubulay ng iyong Ebanghelyo sa pagkakataon na ito. Buksan ang puso't isip ng bawat isa na nanonood ng video ito. Kung sakali man po may mga hindi pa ayon sa iyong hindi pa ayon sa iyong gusto ang kanilang pananampalataya, baguhin mo po sila sapagkat ikaw lang pwede magpabago sa isang tao. Sa ngalan ni Jesus. Amen. <clears throat> Tignan natin ang yung sulat ni Pablo sa Galacia <clears throat> 1:11. Ibig kong malaman ninyo, mga kapatid, na hindi katha ng tao ang mabuting balitang ipinangangaral ko. 12. Hindi ko ito tinanggap mula sa tao, ni itinuro sa akin ng tao. Si Jesu-Cristo ang nagpahayag nito sa akin. Maliwanag po. Yung mabuting balitang ipinangangaral ko, sabi ni Pablo sa verse 11, ito pala'y hindi itinuro ng sino man tao kay Apostol Pablo. Hindi tao ang nagturo sa kanya.
Maliwanag, hindi tao. Eh sino po kung gayon? Si Jesu-Cristo ang nagpahayag nito sa akin. So maliwanag po, kung ating titimbangin itong talatang ito, kung ating lilinawin ng husto, hindi tao si Jesus. Kasi sabi niya, oh, basahin ko muli ha, Galacia 1:11, ibig kong malaman ninyo. Oh. Meron siyang gustong ipahalam sa mga taong kausap niya sa panahon na ito. Anong gusto niyang ipahalam sa mga tao? Sa kanyang panahon, sa kanyang pangangaral? Ibig kong malaman ninyo, mga kapatid, na hindi katha ng tao ang mabuting balitang ipinangangaral ko. 12. Hindi ko ito tinanggap mula sa tao. Eh kanino tinanggap ni Pablo? Hindi pala galing sa tao ang turo niya, ang kanyang mensahe, ang kanyang pinangangaral sa kanyang panahon. Eto, si Jesu-Cristo ang nagpahayag nito sa akin. So mismo pa lang ang Panginoong Yesus ang nagpahayag kay Apostol Pablo. So lalabas, kung ating susuriing maigi, hindi talaga tao si Jesus. Eh paano naman yung nagsasabi, si Jesus kailanman hindi Diyos, kundi tao na tagapamagitan. Tao siyang umakyat sa langit, tao rin siyang bababa mula sa langit. Ayan, puro sila tao. Sino ba si Pablo? Sino si Pablo? Okay. Sino si Pablo? Pablo, sino ka ba, Pablo? Meron tayong babasahin dito. Bago naging apostol si Pablo, ano ba siya? Sino ba siya? Ito, sa Filipos chapter 3.
Chapter 3. Ano? Ang sabi niya sa 5, tinuli ako sa ikawalong araw mula nang ako'y isilang. Ako'y katutubong Hebreo, tunay na Israelita, buhat sa angkan ni Benjamin. Kung pagsunod sa kautusan ng pag-uusapan, ako'y Pariseo. Pariseo po pala siya. 6. At sa sigasig ng aking pagsunod, inusig ko ang iglesia. Kung sa pagiging matuwid naman ayon sa kautusan, walang mapipintas sa akin. 7. Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na mahari kong iba ibilang na pakinabang ay inari kong kalugian. 8. Oo, inari kong kalugian ang lahat ng bagay kapalit ng lalong mahalaga, ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay pinalagay kong walang kabuluhan, makamtan ko lamang si Kristo. Ano si Pablo? Isa siyang Pariseo. Sa panahon ng mga Pariseo at mga Saduseo, sila yung kadibate ni Jesus pagdating sa relihiyon. Kasi itong mga Pariseo, Saduseo, may kanya-kanya silang relihiyon na kinabibilangan at sila yung nakikipagdebate, nakikipagmatigasan sa ating Panginoong Yesus sa panahon na nangangaral si Jesus sa ibabaw ng lupa. Yan ang nakilala nyo kung sino si Pablo. Isa siyang Hudyo mula sa lahi ng Benjamita sa 12 tribo ng Israel. At isa siyang Pariseo. Ano sabi niya? Inusig niya ang iglesia. Mapangusig pala si Pablo, no? Ang kanyang salita, Hebreo. Ano po? Hebreo. Dito naman sa Unang Timoteo chapter 1 verse 12. Nagpapasalamat ako kay Kristo Jesus na ating Panginoon na nagbigay sa akin ng lakas para sa gawain ito, yung pagpangangaral.
Sapagkat ako'y minarapat niya at hinirang na maging lingkod. 13. Hinirang niya ako upang maglingkod sa kanya. Bagamat noong una'y nagsalita ako laban sa kanya. Bukod dito hinusig ko siya. Nilait. Sa kabila nito'y kinahabagan ako ng Diyos, sapagkat hindi ko nalalaman ang aking ginagawa noong hindi pa ako naniniwala sa Kanya, kay Jesus. Yan. 14. Iginawad sa akin ng Panginoon ng kanyang masaganang pagpapala, kalakip ang pananampalataya at pag-ibig na nasa atin sa pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Yan. Inappoint siya ni Jesus. Itinalaga ni Jesus si Apostol Pablo kailan? <laughs> Gawa chapter 26 verse 12. Yan po ang layunin ng pagpunta ko sa Damasco. Taglay ang kapangyarihan at pahintulot ng mga punong saserdote. Saserdote means pare. 13. Nang magtangta ng katanghalian tapat habang kami naglalakbay, nakita ko po, Haring Agripa, ang isang matinding liwanag mula sa langit, maningning pa kaysa araw. Nakasisilaw ang liwanag sa paligid namin magkakasama. 14. Kaming pong lahat ay nasubasob sa lupa. At narinig ko ang isang tinig na nagsasabi sa akin sa wikang Hebreo. Oh, ang salita ni Pablo, ang lingwahe ni Pablo ay Hebreo. Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? Ikaw na rin ang nasasaktan sa pinag-imagsik mong iyan. Para kang sumisikad sa tulis. 15. At tinanong ko, sino po kayo, Panginoon? At kanyang sinabi, ako si Jesus na iyong pinag-uusig. 16. Tumindig ka. Napakita ko sa iyo upang ikaw ay suguin. Magpatotoo ka tungkol sa nakita mo ngayon at sa ipakikita ko pa sa iyo. 17. Ililigtas kita sa mga Hudyo at mga Hentil na pagsusuguin ko sa iyo.
18. Susuguin kita sa mga taong iyon upang imulat ang kanilang mga mata, ibalik sa kaliwanagan mula sa kadiliman, sa Diyos mula sa kapangyarihan ni Satanas. At sa pamamagitan ng pagsampalataya nila sa akin, sila'y patatawarin sa kanilang mga kasalanan at mabibilang sa mga pinapaging banal. Yan po nakalagay. Sinong nagpahayag kay Pablo? Ayon kay Pablo sa Galacia 1:12, ang ating Panginoong Jesu-Cristo. Maliwanag po, nangyari ang pagtatalaga sa kanya bilang apostol at mangangaral ng mabuting balita nung siya ay naglalakbay sa Damascus, dala ang kasulatan ng mga punong pare upang hanapin, patayin, pahirapan, ipabilanggo ang mga Kristiyano noon o mga tagasunod ng ating Panginoong Jesu-Cristo. Pero ang sabi niya nga, nahabag ang Diyos sa akin. Yan. Kasi ginawa ko yon sa kawalan ng pananampalataya sa Kanya, kay Jesus. So, kayong mga nagtuturo na si Jesus ay tao at hindi Diyos, kilabutan na kayo sa turo at aral ni Pablo. Si Pablo itinalaga bilang mangangaral ng salita ng Diyos sa mga kahentilan. Ang mga Pilipino po ay binubuo ng mga hentil. Labas sa bansang Israel ay hentil. Hindi tayo Diyos. Sa labas ng Israel, hentil. At ang Pilipinas ay nasa labas ng Israel. Kaya kayo, nagtuturo na si Jesus hindi Diyos, kundi tao lamang para sa inyo. Kilabutan kayo, mga antikristo kayo. Wala kayong pag-asa sa inaalok ng Diyos na buhay na walang hanggan sa piling niya sa langit. Ayon sa Biblia, hindi ko kayo inuhusgahan sapagkat wala akong kapangyarihan humusga. Nakasulat sa Biblia. Kaya ayon sa Biblia, mga antikristo kayo.
Sino si Pablo? Ang masakit, ginagamit nyo sulat ni Pablo. Paborito nyo pa. Roma 16:16. Oh, basahin ko. Para naman sabihin nyo naman na may personal. Wala personalan. Fair lang tayo, ha? Eh, babasahin ko pa nga yung gustong-gusto ninyo. <laughs> Okay. Roma. Paborito nyo. Sino nagsasalita dito sa Roma? Sino? Si San Pedro ba? Sabi nila, unang Santo Papa daw si San Pedro. Ay, pero sino sumulat sa Roma? Si Pablo. Hindi po nakarating ng Roma si Pedro. Kaya paano nyo naman sasabihin, nung una Santo Papa ay si Pedro? Si Pedro, apostol, hindi Santo Papa. Hindi siya Papa, hindi siya Pope. Lalong hindi siya pare. Siya po ay apostol ni Jesus. Kaya tandaan nyo kayong mga nadoktrinahan na si Pedro, unang Santo Papa. Mangilabot kayo dyan. Sapagkat walang sinabi si Jesus na si Pedro ay gagawin ko Santo Papa. Kundi ang tawag niya kay Pedro, Apostol Pedro. Itinalaga si Pedro bilang apostol upang mangaral sa mga Kahudyuhan. Sa susunod natin papaksain niya. Dito muna tayo kay Pablo. Siya ang apostol ng mga kahentilan. Okay. Yung paborito niyo, si Jesus ay tao, hindi Diyos kailanman. Meron madidiscover dito. Basahin ko, Roma 16:16. Magbatian kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Kristo. Mga Iglesia ni Kristo. Si Pablo po ang may tayo ng iglesia. <laughs> Hindi kayo kabilang dito sapagkat mga Kristo kayo. Ito pa naman ang paborito nyo. Mag halik.
Tinanong yung isang ministro ninyo kung anong ibig sabihin ng banal na halik. <laughs> Kinuha. Alam niyo, patay na yun eh. <laughs> Yung ministro niyo, patay na yun. Ang kinamatay niya, COVID-19. <laughs> Sukat ba naman kinuha yung libro ng Protestante? <laughs> Binasa yung banal na halik na sinulat ng Protestante. Kahulugan pala nun, beso-beso. So, ang aral, nagsabing si Kristo hindi Diyos kundi tao lamang na tagapamagitan, namulot sila ng aral tungkol sa banal na halik. At ang pinulot nilang aral ay nagmula sa mga Protestante. Kaya sagot niya, beso-beso. Kasi yun ang sulat ng Protestante. Beso-beso. O meron silang sagot, beso-beso. Eh pero kanino galing yon? Sa mga Protestante. Ang masakit ito eh. <laughs> Nung araw, nangaral po yan sa Davao. Davao. Itong mga hindi Diyos si Jesus, kundi tao lamang na tagapamagitan. Aba, tinuligsa ba nila yung mga pari at mga Protestante? Ang sabi ng nangangaral nilang ministro <laughs> sa Davao, nung araw, <laughs> nabasa ko sa Pasugo yan. <laughs> Ay, patay kayo mga tagasulat ng Pasugo. Kaya kung <laughs> malalaglag talaga kayo dyan eh. So, ano ba naman sinabi nila sa kanilang pangangaral? Ang mga pare, ang mga Protestante ay mga ministro ni Satanas. Ayan. <laughs> Pinangaral nila sa Davao yan. Nilait nila ang Katoliko, ang mga Protestante. Ano daw sila? Mga alagad ni Satanas. Oh. Eh bakit mo kinopya yung sulat ng Protestante? Eh di, sumasang-ayon ka na alagad ka rin ni Satanas. Yan, lagot kayo. Mangilabot kayo ngayon. Yan, yan ang sinasabi ko. <laughs> Kaya si Kristo, sabi ni Pablo, At yung Roma 16, hindi kayo kasali dyan. Huwag niyong angkinin yan. Yan ang sinupalpal ko sa ministro na mayabang sa aking harapan. Aba, nangangaral ba ako sa in public? Aba, biglang nagmayabang ang ministro. Basahin mo yan. Basahin mo ganito. Ang isang binanggit niya, ito nga, Roma 16:16. <laughs> Sabi ko, ikaw ka magbasa ito ng Biblia ka ko. Ayaw niya. Ayaw niya. Sabi ko, nangangaral ako, bigla ka sumingit eh. Ngayon, pinababasa ko, ayaw mong basahin. Takot siyang magbasa. So, nakita ko siya, binasa ko sa harap niya. Oh, ang nagsulat niya si Pablo kako, hindi pa kayo tao noon. At ang iglesia tinutukoy ni Pablo dyan ay yung kanyang mga itinayong mga iglesia sa kanyang panahon. Kaya hindi kayo kasali dyan. So palpal yung ministro. Walang masabi. Eh bakit? Ano pa sasabihin niya? Wala na. Kumbaga sa chess, checkmate siya. Kaya yan, iwasan nyo magyabang ha. Para kayong mga umiinom ng alak, nakahamoy lang kayo ng bagyang alak. Para lasing na kayo. Pahiya yung ministro. Lalo ko siyang pinahiya. Nung sinabi nilang ministro pala, sabi ko, ministrong walang alam. Nakatingin sa akin, di siya makakibo eh. Eh, totoo naman eh. Totoo naman. Oh, inantay ko siya sumagot. Eh. Wala tayong magagawa, mayabang eh. Akala niya lulusot siya. Kung sa iba nagagawa, pero again, hindi siya lumusot. Andra siya. <laughs> Nahiya. Nahiya siya. Ha. Ministro pa man. Ano nagtala bilang apostol? Si Jesus. Di si Kristo. Salamat po, Diyos, sa iyong revelation ng iyong anak na si Jesus. Siya pong nagturo kay Pablo bilang apostol ng mga kahentilan. Kami pong Pilipino ay binubuo ng mga Hentil. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, like, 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 share na share. Kayo mga na-share, share nyo sa iba. Sino yung sinasabi kong si Jesus, ang kanilang doktrina, si Jesus. Hindi Diyos, kundi taong tagapamagitan. Yan po ang Iglesia ni Cristo na itinatag ni Yumaong Felix Manalo Isagon.
Yan, at yung mayabang na ministro niya, ayan, nabalandra siya. Yun naman na nangopya sa turo at aral ng Protestante. Sino nagbasa? Ministro? Patay na. Yung kalbong ministro ni Iglesia ni Cristo kay Manalo, si Max Bularan, namatay ng COVID-19. Yan. So, ibig sabihin, kung ang pari at Protestante ay alagad ni Satanas, maging sila man ay alagad ni Satanas. Kasi sumasang-ayon sila sa turo't aral ng Protestante tungkol sa banal na halik. Okay? Like, like, like. Share na share. Kayo mga na-share, ni-share nyo po sa iba. Lalo na sa kanila, share nyo sa mga INC ito. Kayo mga INC ha, mangilabot na kayo. Matakot kayo. Ayon sa Biblia, Antikristo po kayo. Antikristo. Bye-bye. Ito po ang inyong kaibigan, kay Jesus, in Christ alone. God bless us all. Bye-bye.